Good morning mga ka-junk. Have a nice day mga ka-junk. Yan, welcome to my channel mga ka-junk. Yan, samahan niyo ako mga ka-junk. Magbabaklas tayo ng TV. Yan, ipapakita ko sa inyo ang linalaman ng TV mga ka-junk. Ayan, samahan niyo ako mga ka-junk. Ayan, binabaklas na natin. Ayan mga ka-junk, nabaklas na natin. May mga ano tayo, may mga board. Ayan. Yan po yung sa likod ng picture tube. Ano po yan? Ayan, tanso po yan mga ka-junk. Ayan, yan po yung likod ng board. Ayan, yung likod ng picture tube mga ka-junk. Tanso po yan mga ka-junk. Yung nakapaikot dyan. Ayan yung pinaka-board niya mga ka-junk. Ayan mga ka-junk, yung likod ng board niya. Marami po tayong nakukuha dyan mga ka-junk bago natin ibenta yung board na yan. Meron pa po tayong makukuhang tanso dyan. Aluminum. Ayan, yan na po yung binaklas natin sa likod ng picture tube. Yan po yung tanso niya mga ka-junk. Ayan. Ayan yung cover niya ng TV. Ang tawag po dyan, malutong. Nakukuha rin po yan mga ka-junk. Ayan yung pinakang picture tube niya.
Ayan po, yung wire na yan po, yung nakapaikot sa TV. Ayan, nakakuha po tayo ng tanso. Swerte tayo, nakakuha tayo ng tanso. Minsan po yan mga ka-junk, ano, aluminum. Yung mga nakapaikot sa TV yan na wire na malaki. Ayan po, yung unang TV po yan na binaklas natin. Meron pa po tayong pangalawa mga ka-junk. Ayan, yung pangalawa natin binaklas. Ayan mga ka-junk, malaki rin yung board niya. 21 inches po yan mga ka-junk na binaklas ko. Medyo malaki. Malaki ang board niya. Ayan, tanso niya sa likod ng ano, picture tube. Ayan po, swerte tayo mga ka-junk. Nakakuha tayo ng dalawang wire na nakapaikot sa picture tube. Ayan, na chinek natin. Tanso rin mga ka-junk. Kaya swerte tayo. Hindi tayo nakakuha ng aluminum. Puro tanso. Ayan. Dalawang nakapaikot. Karamihan kasi niyan mga ka-junk, isang ikot lang ng wire. Ito, dalawa. Nakuha natin, dalawang nakapaikot. Puro tanso pa. Ayan mga ka-junk. Ayan, meron tayo dyan. Yan, yung nakapulupot dyan na ano, tanso po yan, yung sa board. Ayan, nakapulupot yan. Kinukuha po natin yan. Ayan, mga maliliit. Tanso rin po yan. Ayan, tinatanggal po natin yan bago natin ibenta yung board. Iba po ang presyo ng board. Saka yan, tinatanggal po natin. Ayan, yung aluminum po yan. Binabaklas din po natin yan. Ayan, bago natin ibenta yung board. Ayan. Ayan, yung mga maliliit na aluminum. Binabaklas po natin yan. Ayan, yung ano na yan, may naka-rewind po dyan. Tanso po yan, tinatanggal din po natin yan. Ayan.
Yan po yung nakapaikot sa picture tube na ano, tanso. Ayan, yung tanso po yan. Dalawang layer po yung nakapaikot dyan mga ka-junk. Yung unang layer, yan po yung na re-rewind ng ano, carbon. Ayan, tapos yung pangalawang layer po, ayan po yan, yung sa ilalim, tanso rin po yan. Bali, dalawang layer po yan, yung pinakang rewind ng tanso niya. Ayan, yung last na layer sa ilalim. Ayan mga ka-junk, yung nakukuha sa TV. Yan po mga ka-junk, yung mga nakita niyo sa ano, mga TV, mga nilalaman ng TV. Ayan, may speaker pa po yan. Ayan. Kukunin pa po natin yan. Bakal din po yan. Kasama po sa bakal yan. Na picture tube niya, ano, mayroon po yung sa gilid niya, bakal din po yan mga ka-junk. Ayan, mga nakapaikot dyan. Ayan, bakal po yan. Nakukuha rin po yan, binabasag po yan, yung picture tube na yan. Ayan, yung mga nakuha natin sa board. Ayan, yung nakuha natin sa board mga ka-junk. Ano yan, yan ang aluminum. Pag naipon po yan, mabigat na rin po yan. Marami po tayo nakukuha dyan bago natin ibenta yung board. Tatanggalin po natin yan. Ayan. Yan po yung mga nilalaman ng TV mga ka-junk. Yan yung mga pyesa na po na nakapaikot dyan sa board. Sama na po yan. Ang tinatanggal lang po dyan yung aluminum saka yung tanso. Ayan, finished product na po yan. Yung tanso na, ano yan, nakapaikot sa picture tube. Tanso na po yan. Thank you for watching mga ka-junk. Please subscribe my YouTube channel and please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.